Kasi ang ano naman.
Okay, so good morning. Andito kami ngayon sa ano, mga tarim. Tigway lang po kami. Hello po, good morning. So yun yung bahay, ang ating i-ocular. Pat na. Kasi malaylay pang biyahe namin. So ayan ang update, madam, sa bahay nyo. Importante ang pinto, paglikuhan. Ay, sarap naman dito. Sarap mag-camping-camping dito habang wala pang mga nagpapatayo ng bahay dyan. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Yan nga pala si ma'am, wala siya ha. Nasa ibang bansa rin po yan si ma'am. At damang-dama ko si madam. Diyos ko sa bahay niya, finishing, alam na. Yan yung mga boys, nagkakape dyan. Ayan, may tindahan dito eh. Kape!
Makape kayo?
Oo. Eh. Hindi, tinitimpla ko pa.
Ang sasakyan na yung baka. Hinuhulda pa, kinakatay pa yung baka.
O, kuha ng puto! Yung pinadala to ni ma'am kagabi na puto.
Ako po ako.
Ay, sana makadaan tayo may dinuguan. Okay, so ito yung ano, yung mga tira namin kahapon. Sayang kasi. Hindi na namin pwedeng uwi ng Manila yan, mapapanis na yan. Yung mga iba po, nakagaya ng bangus, inihaw na bangus, na pwede pa, hindi na namin sinama dito.
Yan talagang saso.
Ito talaga yung mga pinagkainan na to. Doggy! Ayan na, namilaw. Doggy!
Naamoy niya, naamoy niya.
Dali, tinanggal niyo ba yung tinik niyan?
Naamoy niya.
Ayan na.
Ay, sus!
Yeah! Oh, di ba? Kain ka lang dyan, ha?
Ano, naamoy, naamoy siya, Chi. Ganyan talaga, Chi. Pag yung malapit ka sa aso, lalapitan ka talaga kaagad.
Lalapit talaga.
Oo.
Wow, choosy. Pinipili yung ano, bangus. Ito po, pinagkainan ko. Kain lang, kain. Huwag na yan. Nakailang kanin na siya eh. Nakakaramdam ako ng awa doon sa aso. Awa man. Ayan, so hindi ko na kayo nakuna ng video. Katapos lang namin kumain. Madalas kami kumakain dito sa ano, Sinanglaw, unlimited sabaw. Masarap ng sabaw nila dito. Ayan. Tapos ito yung puto na lang natitira. Ayan. Makakarating pa yata ng Manila to.
So, yun na nga, update ko kayo kung anong ganap nga pala kagabi. Kung saan kami natulog. Bali, nag-stop over po kami sa gasoline station ng mga 11 p.m. Tapos doon na kami nagpalipas ng oras. So, nagising kami ng 5. Tapos yun na nga yung kanina, nag-segue po kami doon. Hindi na ako masyado nag-vlog kanina. Nagpalit kami ng damit sa ano na lang, Jollibee. Skincare, lahat-lahat, nag-toothbrush, ganun. Thank you so much nga pala kay Ma'am Beth Carino sa tip na binigay niyo po sa mga boys, sa mga bata, and kay Itay. Sa mga taga Pangasinan po or mga madadaanan pabiyaheng San Fabian, Bolinao, mga Tarim, yan po yung mga biyahe namin soon. Ay, gusto niyo pong umorder, magpa-line up lang po kayo para marin po kayong kasabay, para makalis po kayo sa shipping fee. Tapos, so yun na nga, ibibigay ko na lang kay Itay ngayon yung ano, binigay ni Madam. Pero yung sa mga boys, ibinigay ko na kagabi. Kasi nga, di ba, nabanggit ko sa inyo, iniipon nila yan. So, ito yung kay Mama tsaka kay Itay. Ayan, si Itay sa unahan. Ito yung kay Mama. Kasi sa mga bata, ibibigay ko lang kay sister, tapos siya na lang magbibigay dun sa pinsan ko. Ayan, tatlong bata yan. Anak, hindi ka, bata ka pa ba, nak? Pwede ka sumali dito. Bata ka pa, wala ka pang 18, di ba? Dapat, oh, dapat apat ito. So, magiging ano siya, magiging tig 250 pesos. Pero hindi na. Hindi na, hindi na kailangan. Yung tatlo maliliit na lang yung maghahati-hati. Ano sabihin mo? Thank you po. Ayan. Tanghalian! Ang oras ay 1:20 na. Almost 1:20 na ng hapon. Yan, dito kami ngayon sa McDo. Yan o, kalmot ng aso yan. Dami naming order. Saan ka? Dito ka na. 3:50 na ng hapon. So, i-haul ko lang sa inyo yung binigay ni Madam Beth. Ay, binigay si Albert ng bag. Guess yarn. Ganda. Gandang-ganda si Albert dito. Kasi, oh, saan pwedeng ilagay. Tsaka, oh, maraming salamat po, Ma'am Beth. Nagbigay rin siya ng biscuit. Favorite ni Mama at saka ni Dalaga. Cheetos. At maraming chocolate. Toblerone.
Favorite ni Daddy.
Ayan. Paborito talaga yung mahilig dito sa Toblerone. Ayan. Binigyan rin si Dalaga ng basahin. Kate.
Kate Spade New York.
Ayan.
Eau de Parfum.
Ayan, kay Dalaga yan. So, si Dalaga lang mag-open yan. Ito pa pala! Pinakita mo kay Nana Cooks! Thank you so much po kay Ma'am Beth kasi nag-effort siya na makahanap ng ganitong pabango. So again, salamat po sa nag-enjoy kayo sa panonood and thank you for watching and see you on my next vlog. Bye! Dear!